Good morning, good morning.
Yan, kukuha na naman ito. Pasok!
Yan, yan. May tao dumating. Yari kayo.
Okay, manguha ba na?
Anong kailangan? Kape?
Susog, sisid ka sa sako. Christian.
Tay, pagtimpla mo tayo ng kape si Wadong.
Yung wow, no, dala mo. Yog!
Malawak ang ari-arian ito eh.
Isa.
Bigyan mo ako ng sampung piraso para aming isang dapin dyan.
May saging pa, oh. May mura pa.
Habad. Banana.
Pa, may mura pa.
Yun.
Oh, bilhin mo na raw.
Halika.
Saan ka nakapanguha na naman ng mura? Mga gumaan eh, tinira mo na naman.
Pare gumaan.
Oh, pati saging eh. Ah, pinilot eh, oh.
May, may talbos pa ng ano.
Bira. Bot. Wag nahuli ka.
Yung may styrofoam na konti. Ano to? May ga, ano?
Saan mo na naman ninakaw yan? Ha? Wala ka naman tanim eh. Puro nakaw ang ginagawa mo.
Ano ba to? Da, may styrofoam. Ano to?
Muna.
Ano ba yun?
Yung saging, yung saging.
Tando.
Oh, oh.
Tando.
<laughs> Saan mo kinuha yung saging na yan? Sa bundok. Kanino sagingan? Ha?
Sa bundok.
Kani eh, kaninong niyugan yung pinangunan mo?
Styrofoam pa. Magkano styrofoam?
Sa bundok.
Yung nga sa sipinta, sipinta.
Magkano styrofoam? singkwenta sa styrofoam lang?
Yung niyog eh, bigyan mo sipinta.
<laughs>
Hala, hindi na. Wag na. Napakamahal mo magtinda, Wadong.
Nakaw niya yan. <laughs> Ito po si Wadong yan, oh.
May, may ano pa, may,
Puro.
Okay, Wadong.
Yan.
may talbos pa ng wala, ano no, hindi namin pwede eh.
Tignan nyo kung ano, dadag, kung anong dadagdag.
Bigyan mo pamboy ng biskwit.
Na.
Kawawa. Ito, nangangakyat kapag ganang nyog ngayon. Ay, inaakyat po. Ba't may mga mura dyan? Inakyat po ata yan eh.
May gabi pa.
Lahat ng madaanan po niyang ano, kalakal kanya. <laughs> Kahit niyugan kanya.
May puso pa. Ano ba ito? Lahok-lahok eh.
<laughs>
Oh, may puso pa.
Hmm. Ito po eh, hindi namin binibilhan kasi nawi, pag binilhan po ito mawiwili. Araw-araw kayo dadalhan ito ay
Styrofoam. May kamote pa.
mga kinuha lang naman kung saan saan.
Oh.
Kainin mo na yung biskwit mo. Kainin mo na at nang mabusog ka.
Ano mga tatlong kamote.
Kamote pa.
Kainin mo na yan.
Ang mahal naman ito!
Kamusta ang kapatid mo? Pinapadalhan ka pa?
Hmm.
Ha? O eh, ba't nagnanakaw ka pa?
Sumirit nga, sumirit nga, sugat din pa ako.
Ba't nagnanakaw ka pa kung pinapadalhan ka?
Lumot ko lang yan.
Ha? Limot mo? Ah, yun naman pala, limot eh. Di hindi nakaw. Eh, ba't may mura? Ba't sariwa? Mura eh, sariwa. Buko, ba't may buko?
Nako. Ang mahal ang tinda ni Wadong. Ayun na lang. Mura.
Hmm. Wala sugat.
Limang piso.
Meron, oo.
Tapos bibili lang ng sigarilyo.
Meron dito ikaw.
May puso pa.
Weben, dito ikaw.
Ang mahal na steribong. Dapat ay ano na lang. Tama na mura.
Halika dito, one, two. One, two. Ding dong nahan.
Wow.
Ano na ba?
Betul ba?
Salamat.
Ano na?
Halika na. Aba,
Tama na isa mura, limang piso.
Hmm. Yan po eh, ano.
Oh, isa pa.
Hindi. Hindi ko po binibilhan yan kasi ano,
ako meron dahon.
na namimihasa po na puro pagnanakaw eh ay hindi naman maganda. Pero yan po ay kadalasan po yan dito nagkakape. Hindi ko lang po nabibidyohan, no. Hindi ko na po binibidyohan. Ngayon lang po ulit ako nagbidyo, no.
Meron dito ka.
Kaya sanay po yan dito. Pagdadaan dito sa akin, hingi siya ng pagkain kung anong gusto niyang hingiin. Siyang kape. Tsaka pagkain. Yan po eh, ano eh. May, may kaya sa buhay po yan. May kaya sa buhay. Pero napapabayaan po, no. May ano po yan, may kaunting sa isip. Pero normal naman, hindi natin malaman. Kaya lang, siya napapaisip din tayo. Yun lang po. Maraming salamat.